Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang nanamang paghimay. Ang tatalakayin natin ngayon, isang medyo komplikadong tanong sa labor law dito sa Pilipinas. Ito yung para sa mga managerial positions.
Oo, madalas na tanong to.
Tama. Ang mga hawak nating material ngayon galing sa isang legal analysis at ito, tatlong mahalagang desisyon ng Korte Suprema. Yung mga kaso ng House of Sara Lee v. Rey, tapos Torres v. Rural Bank of San Juan at saka yung United Tourist Promotions v. Kemplin. Mga landmark cases, no?
Oo, mga classic yan pagdating sa managerial employees.
So ang mission natin ngayon, sisilipin natin kung legal nga ba, kung pwedeng kaltasan o i-offset, yun yung term, di ba, ng kumpanya yung huling sahod ng isang manager. Kasama na rito yung mga posibleng benepisyo pa, like 13th month pay o terminal pay. Para saan? Para ipambayad daw sa mga utang o obligasyon ng manager sa kumpanya.
Nako, issue talaga yan madalas pag may separation na nangyayari.
Exactly. Paano nga ba binabalanse ng batas at syempre ng jurisprudence yung mga desisyon ng Korte Suprema na nagiging gabay natin ang karapatan ng employer at ng manager sa ganitong sitwasyon? Okay, handa ka na bang suriin natin ito?
Game, let's dive in.
Siguro, magandang simulan natin doon sa usapin ng 13th month pay. Kasi alam mo, parang common knowledge na lahat ng empleyado automatic may karapatan dito. Pero teka, hindi pala ganun kasimple, lalo na sa managers.
Tama ka dyan. Yung PD 851, Presidential Decree number 851, yan yung batas natin para sa 13th month pay. Napakalinaw niyan eh. Sinasabi doon na ito ay primarily para sa mga tinatawag na rank and file employees.
Ah, rank and file lang.
Oo. At consistent ng Korte Suprema dyan, makikita natin sa tatlong kaso na binanggit mo kanina, Sara Lee, Porres, Kemplin, paulit-ulit nilang sinasabi na ang mga itinuturing na managerial employees ay hindi kasama sa mandatory coverage ng PD 851. Excluded sila.
So pag manager ka, by law, hindi ka required bigyan.
By law, hindi. Ang importante kasing maintindihan dito, itong 13th month pay, hindi siya technically isang bonus sa mata ng batas. Mandated benefit siya para sa rank and file. So kung manager ka, ang pagtanggap mo nito, kung meron man, ay more of a privilege o benepisyong galing sa kumpanya.
Ah, okay.
Pwedeng nakalagay sa kontrata nyo o kaya sa company policy o baka practice na ng kumpanya. Pero hindi siya isang karapatan na automatically mong makukuha under PD 851.
Gets ko. So, hindi siya automatic entitlement.
Pero parang ang dating medyo unfair pakinggan kasi manager ka, nagtrabaho ka rin naman buong taon, tapos wala kang 13th month pay. By law. May iba bang paraan para, alam mo na, magkaroon sila ng katumbas?
Pwedeng-pwede naman. Maraming kumpanya in practice nagbibigay pa rin o kaya tinatawag nilang ibang pangalan, Christmas bonus, performance bonus, ganyan. Kasama na siya sa compensation package na inoffer sa manager, nakasulat sa kontrata.
Ah, so nasa kontrata talaga?
Oo, or company practice. Ang punto lang talaga ng batas at ng mga kaso, hindi ito required ng batas para sa managers. Discretion na ng employer or nakadepende sa napagkasunduan. Kaya napakahalaga para sa mga managers, check nyo mabuti yung employment contract nyo at company handbook.
Okay. Very clear na yan sa 13th month pay. Ngayon, balik tayo doon sa pinakapuso ng tanong natin. Paano kung may naiwan niyang utang o obligasyon si manager? Cash advance, di nasauling laptop, o may napatunayang danyo siyang nagawa, pwede bang, diretsong kaltasin na lang ng employer to sa final pay niya, kasama yung last salary, yung mga leave credits?
Dito na ngayon papasok yung konsepto sa civil code natin na legal compensation or set-off. Isipin mo na lang siyang parang simpleng quits.
Ah, quits!
Oh, kung may utang ka sa kumpanya at may utang din naman ng kumpanya sa iyo, which is yung final pay mo nga, pwede silang pagtapatan, mag-offset sila.
Okay, parang clearing lang.
Parang ganon. Pero ito yung malaking pero. May mga kondisyon yan. Hindi basta-basta. Para mag-apply itong legal compensation, una, kailangan pareho kayong may utang sa isa't isa. Pangalawa, at ito pinakaimportante, yung mga utang na yan ay dapat clear, liquidated at demandable.
Teka, ano yung clear, liquidated, demandable? Paki-explain nga.
Okay, clear ibig sabihin malinaw kung magkano. Walang duda sa amount. Liquidated, tiyak na yung halaga, hindi na pinag-aawayan pa, hindi speculative. Hindi pwedeng, siguro mga 50,000 yung damage, dapat eksakto. At demandable dapat, due na siya. Oras na para bayaran o singilin.
Ah, so hindi pwede yung parang may utang ka sa akin pero di pa natin alam magkano exactly.
Hindi pwede yun i-offset. Kailangan settled na yung amount ng utang. Kailangan may matibay na basehan, may dokumentasyon, resibo, acknowledgement receipt, audit report, ganyan.
So hindi sapat yung feeling lang ng employer na may utang si manager. Kailangan ng pruweba. At syempre, etong pagkakaltas, hindi dapat maging dahilan para, let's say, bumaba pa sa minimum wage yung matitira sa sahod niya kung applicable man yun.
Absolutely, kailangan pa ring irespeto ang labor standards. Hindi pwedeng gamitin ang set-off para malabag yung mga minimum requirements ng batas sa pasahod. Kailangan pa rin ng transparency. Dapat may breakdown na ipapakita si employer kay manager.
Okay. Para mas lalo nating maintindihan, silipin natin yung mga actual na kaso. Simulan natin sa House of Sara Lee v. Ray. 26 pa ito, no? Ano bang kwento dito?
O, medyo matagal na to pero foundational. Si Cynthia Ray, ano siya, Credit Administration Supervisor. Tinanggal siya ng Sara Lee. Ang dahilan, LossOfTrustAndConfidence.
Ah, yun na naman.
<laughs> Oo, madalas yun sa managers. Ang specific na ginawa niya raw, binago niya yung credit terms ng ilang dealers. Ang masama pa, kasama yung sister-in-law niya. Labag daw ito sa policy ng kumpanya. May access kasi siya sa system para i-extend yung credit period.
Nako! Anong sabi ng Korte Suprema?
Kinatigan nila ang Sara Lee. Valid daw ang dismissal. Ang naging crucial dito, nung nagkaroon ng formal investigation, inamin ni Ray sa harap pa ng abogado niya na siya nga ang nag-extend ng credit terms.
Oh, umamin pala.
Oo. Bagamat ang depensa niya, may blanket approval daw siya from her manager. Pero tinanggi naman ito ng manager niya. So, dahil supervisor siya, isang position of trust, lalo na sa usapin ng credit at pera, yung ginawa niya ay itinuring na betrayal of trust. Serious misconduct. Kaya wala siyang nakuha. Tinanggihan yung claims niya for 13th, 14th, 15th month pay, pati separation pay.
Dito ngayon papasok yung sinasabi mong LossOfTrustAndConfidence bilang just cause. Pero teka, may binanggit ka kanina na iba raw yung standard of proof para sa managers kumpara sa rank and file. Paano yon?
Exactly. Yan ang isang napaka-importanteng takeaway sa Sara Lee at sa iba pang kaso. Para sa rank and file, kailangan mapatunayan ng employer na may willful breach of trust. Medyo mataas ang standard. Pero para sa managerial employees, dahil nga mas mataas ang level of trust na binibigay sa kanila,
Mas malaki ang responsibilidad.
Oo, mas mababang standard of proof ang kailangan para ma-justify ang dismissal based on LossOfTrust. Sapat na yung may some basis or reasonable ground lang si employer para maniwala na nagkaroon ng breach of trust. Hindi kailangan ng proof beyond reasonable doubt, yung parang sa criminal case.
Teka, kung reasonable ground lang, hindi ba parang masyadong subjective yon? Hindi ba pwedeng maabuso yan ng employer para tanggalin yung manager na ayaw nila kahit ano, hindi naman ganun kasolid yung basehan?
Magandang tanong yan. Kaya may safeguards pa rin. Una, yung act na nag-cause ng LossOfTrust dapat work-related. Hindi pwedeng personal na away lang. Pangalawa, kahit reasonable ground lang, dapat supported pa rin ng some evidence. Hindi pwedeng haka-haka lang. At pangatlo, at napaka-importante, kailangan pa rin sundin yung due process.
Ah, due process pa rin.
Oo, hindi porket mas madaling i-prove yung LossOfTrust, eh pwede nang shortcutin ang proseso. Sa kaso ni Ray, malakas yung ebidensya kasi umamin siya eh.
Okay, sige. Gets. Ngayon, ikumpara natin yan doon sa pangalawang kaso, si Rolando Torres v. Rural Bank of San Juan noong 2013. Dito, Vice President naman. LossOfTrust din ang issue, pero sabi mo kanina, iba ang naging resulta.
Oo, kabaliktaran. Si Torres tinanggal dahil nag-issue daw siya ng clearance sa isang empleyadong nag-resign, si Jacinto, nang hindi muna ito inaudit. E lumabas kalaunan na itong si Jacinto pala may mga unliquidated cash advances at may questionable transaction pa. So si Torres ang sinisi ng bangko.
Parang kasalanan niya na nakalusot si Jacinto.
Parang ganun ang dating. Pero dito, binaliktad ng Korte Suprema yung decision ng Court of Appeals. Ang sabi ng SC, illegal ang dismissal ni Torres.
Bakit daw?
Kulang sa ebidensya yung bangko para patunayan yung LossOfTrust. Maraming butas. Una, hindi man lang napakita ng bangko yung mismong clearance na sinasabi nilang pumirma si Torres na absuelto na si Jacinto sa lahat. Sabi ni Torres, ang pinirmahan niya lang ay clearance para sa mga bayad ng cash advance at salary loan. Base sa sinabi ng cashier, hindi all-encompassing clearance.
Ah, may specific scope lang.
Oo. Pangalawa, walang pruweba na dahil doon sa clearance ni Torres, eh hindi na nahabol ng bangko si Jacinto. Pangatlo, at eto mahalaga, hindi nakita ng korte na willful o sinadya ni Torres na i-breach ang tiwala. Ang paliwanag niya, ginawa niya yun para kumalma lang si Jacinto na nagwawala daw noon at tiniyak niyang limitado lang ang clearance. Hindi raw ito sapat na basehan para sa mabigat na parusa ng dismissal based on LossOfTrust.
Wow! So dito talaga kitang-kita yung bigat ng ebidensya, no? Sa Sara Lee may admission. Sa Torres, kulang ang patunay ng employer. So anong nangyari sa claims ni Torres? Nakabalik ba siya?
Dahil illegal ang dismissal, dapat may back wages siya. Pero, imbes na reinstatement, yung pagbabalik sa trabaho ang iginawad ay separation pay.
Bakit separation pay?
Dito na pumapasok yung tinatawag na Doctrine of Strained Relations.
Nakita ng korte na dahil sa mga nangyari, sa hidwaan, sa kasuhan, eh parang imposible nang maging maayos yung working relationship nila kung ibabalik pa si Torres sa bangko. Masyado nang sira ang tiwala. So mas practical daw na separation pay na lang.
Makes sense.
At syempre, consistent sa ruling natin kanina tungkol sa 13th month pay, idinelete o tinanggal ng Korte Suprema yung naunang award para sa 13th month pay. Kasi nga, bilang Vice President, managerial employee siya, exempted by law.
Okay, klaro na yung dalawang kaso at yung contrast nila. Ngayon, yung pangatlo, United Tourist Promotions v. Kemplin, 2014 ito. Medyo iba to, ano, kasi may kontrata na nag-expire.
Tama. Si Kemplin, presidente siya ng UTP. May 5-year contract siya, nag-expire noong March 2007. Pero ito na, kahit expired na, tuloy pa rin siya sa pagtatrabaho as president. May mga ebidensya pa nga, like mga kontratang pinirmahan niya para sa UTP on behalf of the company, May 2009 pa yun.
Ah, so more than 2 years after expiration.
Oo. Tapos, bigla na lang, July 2009, pinadalhan siya ng cease and desist letter. Basically, sinasabihan siyang tumigil na sa pag-act as president. Tinanggal na siya. Kaya nag-file siya ng kaso for IllegalDismissal.
Anong naging ruling dito? Regular ba siya o hindi?
Dito, kinumpirma ng Korte Suprema na si Kemplin ay naging regular employee na.
Kahit expired ang contract.
Oo, ang basihan, yung pagpayag ng kumpanya na magpatuloy siya sa trabaho ng mahigit 2 taon after ng expiration ng kontrata. Kahit walang bagong pirmahang kontrata, yung act na yun ng kumpanya na hinayaan siyang magtrabaho sa parehong posisyon ay nag-convert sa status niya from fixed term to regular. Bilang regular employee, meron na siyang security of tenure.
Na hindi pwedeng basta-basta tanggalin.
Exactly. At dahil regular employee siya, kailangan sundin ang due process bago siya tanggalin. Dito sumablay ang UTP. Yung pinadala nilang cease and desist letter, hindi yun sapat na notice under the law.
Anong kulang?
Kulang yung two-notice rule. Kailangan, una, may notice na nagsasabi ng mga specific charges laban sa kanya. Tapos binibigyan siya ng chance na magpaliwanag. Pangalawa, pagkatapos ikonsidera ang paliwanag niya, isang pang notice na nagsasabi ng final decision kung tatanggalin ba siya o hindi. Walang ganong prosesong nasunod kay Kemplin.
Basta sinabihan lang siyang tumigil na.
Oo. Bukod pa dyan, yung mga alegasyon ng LossOfTrust laban sa kanya, lumabas lang yon sa position paper ng UTP sa korte. Hindi yun dumaan sa tamang proseso bago siya tanggalin. So klarong-klaro, sabi ng korte, illegal ang dismissal ni Kemplin.
Grabe.
Kahit presidente ka pa, kailangan pa rin ng tamang proseso. Napaka-importante pala talaga ng due process, ano. So, anong naging remedy para kay Kemplin? Reinstatement.
Pareho sa kaso ni Torres, back wages, siyempre. At dahil din sa strained relations, nagkasuhan na sila ng kung ano-ano. May criminal cases pa nga raw na sinampa ang UTP laban kay Kemplin. Separation pay na lang ulit ang ipinalit sa reinstatement. Hindi na healthy kung babalik pa siya.
At yung 13th month pay.
Consistent ulit. Tinanggal din yung award para doon dahil president siya, managerial status, exempted sa PD 851.
Wow! Ang dami nating napulot, ano, mula sa tatlong kasong yan. Kung ibubuod natin para sa iyong nakikinig, ano yung mga pinakaimportante at matutunang legal principles dito sa pinag-usapan natin?
Sige, isa-isahin natin. Una, siguro yung managerial exemption sa 13th month pay. Malinaw sa PD 851 at sa tatlong kaso, Sara Lee, Torres, Kemplin, hindi ito mandated benefit para sa managers. Privilege lang siya unless nasa kontrata o company policy.
Okay, number one yon. Pangalawa.
Pwede to pero may kondisyon. Yung utang ng manager dapat clear, liquidated, at demandable. Hindi pwedeng disputed o hindi pa tiyak ang halaga. Kailangan ng matibay na ebidensya. Ito'y base sa prinsipyo ng legal compensation sa Civil Code.
Pangatlo.
Pangatlo, ang LossOfTrust and Confidence bilang just cause. Valid ito para tanggalin ng manager. Pero tandaan, mas mababang antas ng pruweba ang kailangan, reasonable grounds o some basis mang, basta work-related at may basehan. Nakita natin yan sa Sara Lee.
At ang pang-apat, napaka-importante nito.
Oo, ang due process in termination. Kahit manager ka pa, sagrado ang two-notice rule. Notice of charges with opportunity to explain at notice of termination. Pag nilaktawan to, illegal ang dismissal. Yan ang aral sa Kemplin.
At panglima, yung remedyo pag hindi na pwede ang reinstatement.
Yun yung doctrine of strained relations. Kapag illegal ang dismissal, pero sira na talaga ang relasyon, separation pay ang igagawad kapalit ng reinstatement. In-apply ito sa Torres at Kemplin.
Ayun, napakakalinaw ng pagkakalatag. Ulitin lang natin para sa lahat, ang mga kasong pinagbasehan natin ay ang House of Sara Lee v. Ray 2006, Torres v. Rural Bank of San Juan 2013, at United Tourist Promotions v. Kemplin 2014, kasama na rin ang PD 851 at mga prinsipyo mula sa Civil Code.
At siguro ito ang iiwan nating tanong para sa iyo na pagnilayan. Sa tingin mo, paano kaya pinakamahusay na mababalanse yung karapatan ng employer na protektahan ang negosyo niya, kasama na dyan yung management prerogative na magtanggal dahil sa LossOfTrust, at yung karapatan naman ng isang